Hello, hello guys! Dahil marami na nga po nagre-request sa amin na i-vlog na namin yung ginagawa namin chicken pastil. Yo, ito na yon guys. Ito na guys, i-vlog na namin. Ayan, dahil sabi nila guys, masarap. So, pang apat na namin gawa ito guys. So, ngayon, napag-isipan ng asawa ko na sige, i-vlog na natin yan para mas maraming makaalam na tayo ay mag-i-start ng food business. Yun ay ang chicken pastil. Yun guys, samahan niyo ako guys. Tara, magluluto tayo ng chicken pastil. Sige, gang, para supportahan niyo ako guys and more. Please follow and share po para marami pong maka alam ng aming bagong business. Yan guys, tara, magluluto na po tayo. Lagay na po natin ang bawang, sibuyas sa mainit na mantika.
Saan bitsin?
Still.